Kaway-kaway mga bata, andito ako upang talakayin ang ilang mga aralin sa Filipino. Ito po ang inyong lingkod at ito ang aking handog, ang Wikarunungan mula kay Ginoong Charles. At para sa ating unang aralin ngayong araw po, talakayin po natin ang apat na iba pa pong uri ng pang-abay. Ano-ano nga po ba ang mga ito? Isa-isahin po natin. Una po ay ang pang-abay na panang-ayon. Kapag sinabi po nating pang-abay na panang-ayon, ito po ay karaniwan nagpapakita ng pakikiisa sa opinyon. Ibig sabihin, pinagtitibay po nito ang isang opinyon po. Ano nga po ba yung mga salita o mga kataga na makatutulong sa atin para matukoy natin na sa bawat pangungusap, ito yung pang-abay na panang-ayon? Mamaya po, malalaman po natin yan. Sa ngayon po, dumako tayo sa pangalawang pang-abay. Ang pang-abay na pananggi po. Mula po ito sa salitang tanggi. Ibig sabihin po, ito po ay labis na nagpapakita ng pagsalungat po. Kung kanina po, sumasang-ayon siya, ngayon naman po pinapakita niya yung pagsalungat sa isang pahayag po. Dumako tayo sa pangatlo. Ano nga po ba ang pangatlo? Kung meron tayong sumasang-ayon, merong sumasalungat, syempre meron naman tayong hindi sigurado. Walang katiyakan. At ito po ay tinatawag nating pang-agam. Nag-aagam-agam po tayo. Nag-aaninlangan po tayo. At para maiwasan natin magkamali, ito yung karaniwang ginagamit natin mga kataga o mga salita sa pang-agam na pang-abay po. Dumako tayo sa panghuli, ang pang-abay na panggaano. Ano nga po ba ang pang-abay na panggaano? Okay, pag sinabi po natin yung pang-abay na panggaano, ito po ay nagsasabi ng dami, halaga, timbang, o sukat kung kailan ginagawa ang isang salitang kilos. At para po mas maunawaan natin kung ano nga po ba yung mga salita o kataga na magbibigay tulong sa atin, ito po ang susunod na slide para sa inyo. Para po sa panang-ayon, ito po ay karaniwang ginagamitan natin ng ganitong klase mga salita o kataga po. Isa-isahin po natin. Oo. Opo po yung isa. Talaga? Totoo? Walang duda? Sigurado. At marami pa po. Basta po ito ay nagpapakita ng pagsang-ayon, ito po ay panang-ayon na pang-abay. Ano po ang halimbawa ng mga pangungusap na aking binuo po? Unang pangungusap po. Si Annie, ayan. Si Annie ay maaasahan, ay totoong maaasahan sa lahat ng oras. Ayan po, pansinin po natin itong salitang totoo. Di ba po, pinapakita po dyan yung lubos na pagsang-ayon na talagang si Annie ay maaasahang bata. Sumunod na pangungusap po.
Siguradong magtatagumpay sa buhay ang mga taong hindi sumusuko. Naniniwala po kayo? Opo, di ba? Na lahat ng mga taong hindi umaayaw, hindi bumibitaw sa laban ng buhay, sila yung mga magtatagumpay balang araw. Tama? Opo. Sumunod po. Talagang maaasahan ang kababaihan sa kahit anong laban. Totoo po yan, di ba po? Lalo na po sa buwan ngayon. Ito po ay buwan ng mga kababaihan. Kaya saludo po kami sa mga kababaihan, lalo na po sa bansang Pilipinas, kasi pinakita po nila kung ano yung pagbabagong ginawa nila sa pananaw ng mga tao o ng lipunan sa kanila po. Simula ng unang panahon hanggang ngayon po. Na sila po ay mga palaban at talagang madiskarte sa buhay. Maaasahan po talaga ang mga kababaihan. Ito po yung mga halimbawa ng mga salita o kataga na ginagamit po natin sa pang-abay na panang-ayon po. Mula po sa tatlong pangungusap, ang totoo, sigurado at talaga. Okay po, dumako tayo po sa susunod na pang-abay. Ang pang-abay na pananggi. Pang-abay na pananggi po. Ito po ay karaniwang ginagamitan ng mga salita o mga kataga tulad ng hindi, ayaw, wala at huwag po. Ngayon po, paano po natin ito gagamitin sa pangungusap? Una po, hindi makapapayag ang mga propesyonal na perahan lamang sila para makadalo sa mga seminar. Alin po dyan yung salita nagpapakita ng pagtanggi o yung pagsalungat po? Siyempre po, ang salitang hindi. Tama? Opo. Dumako tayo sa susunod na pangungusap. Ayaw magtiwala ng mga Pilipino sa mga Tsino na nasa kanilang bansa. Naniniwala po ba kayo dyan? <laughs> Bagaman naniniwala tayo, pero sa bagay ito, ayaw. Ibig sabihin may pagsalungat po siya. Dumako tayo sa susunod po. Walang inaayawan ang mga taong palaban. Ang mga taong palaban. Totoo po, di ba? <laughs> Totoo na naman. Na ang mga taong palaban, kailanman, wala silang uurungan. Tama? Okay po. Ano-ano nga po yung mga pang-abay na ginamit natin dito na pananggi? Una po ang hindi, pangalawa ay ayaw, at pangatlo po ay yung wala. Okay, dumako po tayo sa pangatlong uri ng pang-abay. Ang tinatawag po nating pang-abay na pang-agam.
Kapag po sinabi natin pang-abay na pang-agam, ito yung mga salita o mga kataga na makatutulong po sa atin. Ano-ano nga po ba ang mga yon? Isa-isahin po natin. Ayan. Tila, marahil, siguro, baka. 'Di ba? Para maiwasan talaga natin magkamali. Gagamitin na lamang natin yung mga ganitong klaseng kataga o mga salita. Ano-ano nga po ba ang mga ito? Paano nga po ba ito gamitin sa pangungusap? Unahin po natin ang unang pangungusap. Tila nahirapan ang mga mag-aaral sa pagsusulit kaya mababa ang kanilang nakuhang score. Maaring yung guro ay, kami mga guro ay nag-iisip kung bakit nga ba mababa ang kanilang score. Kaya ito po ang aming kasagutan. Kasi hindi po kami sigurado, kaya ang sinabi po ay tila nahirapan sila sa pagsusulit. Ano pa kayang iba, no? Maaring tila hindi nakapag-aral ng maayos, maaring tila napuyat sila, o kaya naman ay maaring tila nalito ang mga bata. Maraming ibang salik, di ba? Kaya nakuha ng mababang score ang mga bata. Ngayon, nandito tayo para tulungan natin sila na makuha ng mataas na puntos. Sumunod na pangungusap. Marahil kulang pa rin ang ginagawa ng gobyerno upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Kayo po ba sa tingin ninyo, sapat na po ba yung ginagawang paraan ng ating gobyerno? O sa tingin niyo po ay may kaunting kulang? O, di ba po? Dahil hindi tayo sigurado, ito na lang po gamitin natin, marahil. Sumunod, baka mauwi sa kapahamakan ang hindi pagsunod sa utos ng magulang. Bagaman alam po natin na totoo po yan, di ba? Na kapag hindi talaga tayo nakasunod sa ating mga magulang o hindi tayo sumunod sa ating mga magulang, talaga nga namang kapahamakan ang kasunod po nito. Pero, muli nga po, sabi, di ba? Baka. Ibig sabihin, pang-abay na pananggi. Ay, pang-abay na pang-aga po pala, sorry. At ang panghuli po ay tinatawag nating pang-abay na panggaano. Sabi nga po kanina, ito po ay tumutukoy po sa dami, halaga, timbang, sukat ng kumbaga pandiwang ginawa sa pangungusap po. Okay, unahin po natin ang unang pangungusap. 5 kilometro ang kanyang nilakad para makauwi sa kanila. Okay po, di ba sabi natin kapag panggaano, karaniwan sumasagot sa tanong na gaano o magkano. Dito po sa bahaging to, gaano kalayo ang kanyang nilakad? Ibig sabihin, 5 kilometro. Sumunod na pangungusap, Isang pulgada ang kanyang ginamit sa paglalagay ng margin sa papel. O, di ba gaano karami? Gaano karaming pulgada? Isang pulgada po. Yun po yun. At pangatlong pangusap, 3 kilo ang idinagdag ng kanyang timbang kumpara noong nakaraang buwan. Ayan, gaano karaming kilo ang dinagdag ng kanyang timbang simula noong nakaraang buwan? At ang sagot po ay 3 kilo. Ibig sabihin po, hindi 5 kilometro, 1 pulgada at 3 kilo ay mga halimbawa po ng mga pang-abay na pang gaano. Kasi po ito ay karaniwang sumasagot sa tanong na gaano, magkano. Okay po? Sige po. Sana po naunawaan ninyo ang ating tinalakay para maunawaan natin o malaman natin kung talaga, talaga po bang maunawaan ng bawat isa. Sagutan po natin ng ilang pagsasanay. Ano nga po bang gagawin natin dito? Kailangan pong punan natin ng wastong pang-abay ang pangusap para mabuo ang diwa nito. Halimbawa po, ang unang pangusap. Patlang natutuwa ang kanyang magulang sa kinalabasan ng kanyang mga marka. Ano po kaya ito, no? Una, ito po ba ay tunay, tama, sigurado? Ibig sabihin, dito po sa bagay ito, ito po, ang tamang sagot po ay sigurado. Ibig sabihin, siguradong matutuwa ang kanyang magulang sa kinalabasan ng kanyang marka. Ano nga po bang pang-abay ito? Ang sigurado po ay kabilang sa pang-abay na panang-ayon. Tama po. Sumunod na pangungusap. Patlang makipagtalo ng kanyang guro sa baluktot niyang pananaw sa buhay. Ano nga po kaya ito, no? Una, wala. Pangalawa, ayaw. O pangatlo, hindi. Ang tamang sagot ay ayaw. Siyempre, ayaw na makapagtalo ng guro, di ba, sa mga baluktot na pananaw ng bawat isa. At ito ay isang halimbawa ng pang-abay na, siyempre, pananggi. Dumako tayo sa pangatlo. Patlang namalagi ang mga mag-aaral sa loob ng paaralan. Ano nga kaya ito? Dahil di ba na ngayon, dineklara na po yung community quarantine. Community quarantine. Gano'n nga kaya katagal ang pamamalagi ng mga mag-aaral sa kanilang bahay? 10 buwan? 8 kilo? Milya-milya. Ano nga kaya, no? Siyempre, ito ay 10 buwan, <laughs> pero hindi 10 buwan, halos isang buwan lang po. Kaya para sa mga nasa bahay, magpahinga, pero syempre, mag-aral pa rin po tayo. Kailangan pa rin po nating matuto. Okay po? At ang 10 buwan ay kabilang po sa pang-abay na panggaano. Tama po. Sumunod na pangusap.
Patlang makatotohanan ang kanyang mga binitawang salita sa kanyang kaibigan. Ano kaya to? Una, hindi. Pangalawa, wala. Pangatlo, huwag. Ang tamang sagot ay, syempre hindi. Hindi makatotohanan ang kanyang mga binitawang salita sa kanyang mga kaibigan. At ang salitang hindi ay kabilang sa pang-abay na pananggi. Sumunod po. Sumunod. Sumunod po ay ang mapapahamak patlang ang inang bayan kung patuloy pa rin maghahari ang korupsyon dito. Ano nga kaya ang tamang pang-abay rito, no? Una, baka, sigurado, o siguro. Ang tamang sagot ay, syempre, siguro. Mapapahamak siguro ang inang bayan kung patuloy pa rin maghahari ang korupsyon dito. Tama po yun, di ba? Kahit saan man po sigurong lugar o bansa, kapag nangibabaw o nanguna ang korupsyon po, talagang kawawa po ang lahat. Kawawa ang ating inang bayan, kawawa ang mga tao. Sumunod na pangungusap po. Ito ay pang-agam. Sunod, patlang magkamali ang mga Pilipino kapag hinayaan nilang namuno ang isang diktador na presidente. Pangungusap lang po ito ah. Wala po itong ibang ibig sabihin. Ano nga po ba ang mga pagpipilian? Siguro, tila, baka. Ang tamang sagot ay baka. Sabihin, baka magkamali ang mga Pilipino kapag hinayaan nilang mamuno ang isang diktador na presidente. Ang baka po ay isang halimbawa ng pang-abay na pang-agam at sumunod na pangungusap. Patlang na malalakas at maimpluwensya ang kababaihan sa panahon ngayon. O, di ba? Malalakas at maimpluwensya daw ang mga kababaihan sa panahon ngayon. Tunay, tama, o talaga? Ang tamang sagot ay tunay kasi may na. Kasi po yung Y ay nagtatapos sa Y. Ay, yung tunay po ay nagtatapos sa salitang mali. Ang tunay po ay nagtatapos sa titik na Y, kaya ang dapat na pang-angkop ay na. Kaya tunay na malalakas at maimpluwensya ang mga kababaihan sa panahon ngayon. Ngayon, ang salitang tunay isang pang-abay na Tama, panang-ayon, tunay, di ba? Sumunod. Patlang ang nilakad ni Miles para makarating sa kanyang destinasyon. Si Miles, sino kaya si Miles? Gaano kaya kalayo ang kanyang nilakad? Daan-daan, milya-milya, o 6 na araw? Siyempre, ang tamang sagot ay milya-milya. Ibig sabihin, gaano kalayo, eh, di ba? Ibig sabihin, ang milya-milya ay pang-abay na panggaano. Sumunod na pangungusap. Patlang mapapagod intindihin ang mga makukulit na bata. <laughs> Ano nga kaya to? Patlang mapapagod intindihin ang mga makukulit na bata. Una, ayaw. Pangalawa, wag. O pangatlo, wala. Siyempre, ang tamang sagot ay yan, wag. Di ba, tayo bilang mga guro, huwag mapapagod intindihin ang mga makukulit na <laughs> bata. Kasi parte sila o bahagi sila ng kung paano natin turuan ang mga bata, kung paano tayo magturo sa klase, bahagi sila ron. Sapagkat ang mga bata ay iba-iba. May mga matatalino, merong mga medyo matalino. Merong mga tahimik, merong mga medyo maingay. Meron namang pirme lang sa kanyang kinaupuan at meron namang, ayan, medyo makukulit. Pero yun nga po, huwag tayong mapapagod kasi ito ay bahagi ng ating trabaho. Sumunod, ito ay pang-abay na pananggi. Meron pa po ba? At meron pa nga po. Sumunod, patlang nagsisikap sa buhay ang mga dukha para makaahon sa kahirapan. Yan, bilib na bilib ako sa mga tao na galing sa kahirapan o nanggaling sa pinaka, kumbaga, karukhaan ng kanilang buhay. Kasi nagsisikap talaga sila. Hindi dahilan para sa kanila yung mahirap ako, kaya ganito na lang ang buhay ko. Sabihin, ginagawa nila itong instrumento para makaahon sa buhay. Magpupursige sila, mag-aaral ng mabuti hanggang sa darating yung araw na sila ay magtatagumpay. Ano nga po kaya ang tamang pang-abay? Tunay, tama o talaga? Ang tamang sagot ay talaga. Talagang nagsisikap sa buhay ang mga dukha para makaahon sa kahirapan. Kaya para sa mga dukha, saludo rin kami sa inyo po. Ito pong talaga ay isang halimbawa ng pang-abay na panang-ayon. Sige po. Muli po, balikan natin yung ating mga tinalakay. Simula po kanina.
Mga pang-abay po, di ba po ang mga pang-abay ay mga naglalarawan sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Ngayon po, tinalakay po natin kanina yung apat na uri na tinatawag po nating pang-abay na panang-ayon, pang-abay na pananggi, pang-abay na pang-agam, at pang-abay na panggaano. Kapag sinabi natin pang-abay na panang-ayon, ito po ay nagpapakita ng pagsang-ayon sa isang opinyon po. Tama po? Gumagamit tayo ng talaga, tunay, totoo, sigurado, at iba pa po. Ngayon man po yung pang-abay na pananggi, kabaliktaran ng pagsang-ayon o ng panang-ayon. Kapag pananggi, ibig sabihin, hindi tayo sang-ayon. <laughs> Sabihin, kumbaga, hindi tayo sang-ayon, sumasalungat tayo. Okay po? Yung po may pagsalungat po, may pagtanggi. Ang ginagamit natin ay wag, hindi, ano pa po ba yun? Wag, hindi, ayaw. Diba? Yun po yung mga karaniwang ginagamit natin. O kaya wala. Ngayon yung pang-abay na pang-agam, walang katiyakan, nagdadalawang isip tayo, hindi tayo sigurado, hindi tayo sigurado. Sabihin, para maiwasang magkamali, yun na lamang gamitin natin, di ba? Ano-ano nga po yung mga yon? Baka, tila, marahil at siguro. At panghuli, pang-abay na panggaano. Kapag sinabi nating pang-abay na panggaano, ito po ay karaniwang tumutukoy sa dami, halaga, sukat, o kaya naman po ay timbang ng mga pandiwa po na ginagawa po. Okay po, sana po may naunawaan kayo ngayong araw. Muli mga bata, nandiyan kayo sa inyong tahanan, magpahinga pero huwag kalimutang mag-aral at matuto. Muli po, ako po ang inyong lingkod, Ginoong Charles, para po sa Wikarunungan. Paalam!